Na naninirahan sa lugar ng Greater Edmonton Area? Kailangan mo ba ng tulong para sumali sa iyong komunidad at pag-access ng mga suporta para sa iyo at sa iyong mga minamahal sa buhay? Kailangan mo ba ng tulong sa paghanap ng trabaho, pagpapabuti ng iyong mga kasanayan, at pagtugon sa iyong mga layunin? Kung oo ang sagot mo sa alinman sa mga tanong na ito, para sa iyo ang Action for Healthy Communities. Alam ng Action for Healthy Communities or AHC na ang mga tao ay hindi magkakapareho. Sila ay nakatuon para sumuporta sa iyo at sa iyong mga natatanging pangangailangan at kagustuhan. Kapag kumonekta ka sa Action for Healthy Communities, ikaw ay kumokonekta sa mga organisasyon na nakatuon sa pagtulong sa iyo at minamahal mo sa buhay para maging matagumpay at masaya ang iyong komunidad. Anong uri ng suporta ang maaari mong maasahan mula sa AHC? Ang AHC ay nag-aalok ng mga serbisyo para sa community capacity building, settlement and integration, adult literacy and skills development, employment, entrepreneurship, children and youth, rural centers, mental health, and community resource hub. Ang lahat ng mga serbisyo ay inaalok ng walang bayad at walang long-term commitment para ma-access. Tingnan natin ng mabuti ang mga iba dito. Ang mga serbisyo sa pangangailangan at pangkalusugan ng probinsya ay maaaring maging komplikado at mahirap ma-access. Kaya ang AHC ay nagdisenyo ng mga maraming serbisyo para makalusugan upang suportahan ka. Halimbawa, matutulungan ka nilang makahanap ng doctor para sa iyong pamilya at para makahingi ng tulong mag-access ng espesyal na suporta para sa kalusugan. Nagbibigay din ng Action for Healthy Community ng libreng impormasyon, online man or in-person mental health treatments, na susuporta ka sa lahat ng aspeto ng kalusugan mo. Kabilang dito ang in-person activities tulad ng sesyon ng yoga at meditation at one-on-one well-being coaching. Ang mga magulang o tagapag-alaga ay mas madaling makapagpahinga dahil covered ng AHC ang mga suporta para tumulong sa mga pamilya para mapanatili ang malusog na relasyon sa pamilya habang sila ay nag-adapt sa buhay sa Canada at isaayos ang kanilang bagong tungkulin at responsibilidad para sa mga miyembro ng pamilya. Lahat ng family-based services na pinoprovide ng AHC ay dinisenyo para tumulong sa mga magulang para umangkop sa mga kasanayan sa pagiging magulang dito sa Canada at suportahan ang pagkapakanan ng mga bata habang sila ay nag-aayos ng isang bagong buhay ang mga sarili ng komunidad. Laging may oras at lakas ang AHC para tumuon sa pagsusuporta sa iyong mga anak at sa mga kabataan din. Sila ay nagsisikap araw-araw para mag-promote ng youth empowerment at inclusion at ipalamas ang potential na bawat kabataan sa pamamagitan ng iba't ibang programa para sa mga bata at kabataan.
Para sa mga nasa hustong gulang, marami pang dapat saliksikin. Matutulungan ka ng AHC sa iyong housing at utility services, pag-unawa at pag-access sa mga government, community income support at social services. Mag-set up sa Canadian banking system, mapabilang sa iyong komunidad, tasahin ang iyong mga abilidad, tulungan kang makahanap or lumikha ng mga oportunidad sa trabaho, suportahan ka sa iyong pang-edukasyon, mga layunin at tulungan kang makahanap ng sense of belonging. Panghuli, ginawa ng AHC ang kanilang makakaya upang mabigyan ng suporta at pagsasalin at interpretasyon sa maraming mga wika. Isang halimbawa dito ay ang kanilang mga empleyado at volunteer team ay nagbibigay ng suporta sa English, French, Arabic, Amharic, Cantonese, Hindi, Kurdish, Mandarin, Nepali, Spanish, Swahili, Tigrinya, at Tagalog. Kaya ano pang hinihintay mo? Makipag-ugnayan na sa Action for Healthy Communities ngayon. The team can't wait to support you.